Obligado sa tatay at nanay ng bata na sanayin ang kanyang anak sa pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Sunnah sa bata yung pag-ayuno, pero ikaw na tatay at ikaw na nanay, obligado, wajib sa'yo na sanayin ang anak mo sa mga gawain na nagpapalapit sa kanya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi itatanong yan sa'yo sa kabilang buhay. Mismo yung anak mo, kapag hindi mo nagampanan ang bagay na yan, ha? Kapag hindi mo nagampanan ang bagay na yan sa kabilang buhay, sasabihin niya, Ya Allah, ang tatay at nanay ko, hindi nila ipinag-utos sa akin, hindi nila itinuro sa akin ang mga bagay na gusto mong gawin ko. Kaya hindi ko nagawa. Ya Allah, kung meron mang papapasukin mo sa impyerno, sila yon. Yan yung mangyayari. Ada, mga magkakalaban. Yung mga taong pinakamalapit sa isa't isa, sila yung magiging magkalaban sa kabilang buhay kapag hindi nagampanan ng bawat isa ang karapatan ng bawat isa. So yung anak mo na yan na minamahal mo, ayaw mong pag-ayunuhin kasi ayaw mong maglutom, ayaw mong, ha? Sa araw ng paghukom, ha? Idadahilan ka niyan. Ya Allah, hindi na pinag-utos. Masyado niya akong in-spoiled. Kaya hindi ako nakagawa ng kabutihan, Ya Allah. Kaya kung meron mang dapat kang papasukin sa impyerno, siya yon. Ha? So yan, magtuturuan na sila. Ikaw na bata ka, wala kang utang na loob, wala kang respeto, yung papahamak mo pa talaga ako. So yun, nagkakalaban sila, nagkakasagutan sila sa kabilang buhay. Yon ay kapag hindi mo nagampanan ang tungkulin mo bilang magulang na ituro sa mga anak mo ang kabutihan, ituro sa mga anak mo ang Islam. Yung mga bata na hindi mo sinasanay, kasi hindi pa obligado sa kanila yung pagsasala, hindi mo sinasanay sa pagsasala, paglaki niyan na naging obligado na sa kanilang pagsasala at iutos mo, anak, dalaga ka na, binata ka na, magsala ka na. Ay tay, nay, hindi ako marunong magsala. Kasi hindi mo sinanay nung bata pa, no? Halimbawa, yung anak mo na hindi nagtatakip ng aura, no? Hindi nagtatakip ng aura. Tapos, kasi sabi mo nga, bata pa naman yan. So, totoo naman, hindi pa naman obligado na magtakip ng aura yung bata hanggat hindi pa nagkakabulog. Pero, kapag magkabulog na yan, kapag umabot na yan sa wastong gulang, at sabihan mo, nak, dalaga ka na, magtakip ka na ng aura mo. Ay, nay, ayoko, nahihiya ako. Bakit? Kasi hindi mo sinanay nung bata pa. So, sinong sisisihin?
Ikaw, na magulang. Di ba? Kasi nagkulang ka sa paalala, nagkulang ka sa tarbiya. Kasi ang tarbiya hindi lang paalala. Na, kung mo kalimutan na yung hijab mo, ha? Hindi lang yun. Kung kailangan mong idaan sa puwersahan para lang maipilit mo sa anak mo yung makakapagbigay pakinabang sa kanya, yung makakaligtas sa kanya sa mundo, lalong-lalong na sa kabilang buhay, ipilit mo sa kanya kahit ayaw niya. Yan ang tarbiya. Yan ang tarbiya, hindi lang paalala. Nagkulang naman na, hindi naman ako nagkulang sa paalala. Oo nga, hindi ka nagkulang sa paalala, pero nagkulang ka sa pilit. Hindi mo pinilit ang anak mo sa kabutihan. At ngayon, ay naging masamang tao na siya. Dahil sa kakulangan mo sa pagpipilit sa kanya ng kabutihan. Di ba? So kailangan, kung kailangan ipilit sa anak mo yung kabutihan, ipilit mo. Ah? Kasi may mga tao, maraming mga tao na hindi nila alam yung makakapagbigay kabuluhan sa kanila. Kaya hindi nila ginagawa. Katulad ng mga anak mo, hindi niya alam na maganda yung gawain na yan, maganda yung pagsasala. Hindi niya alam yon. Kaya ipilit mo sa kanya kahit hindi niya naiintindihan. Ah? Nang sa gayon, maintindihan lang niya kapag siya ay nag-grow up na, nag-mature na. Okay? At maintindihan niya na yung ipinilit pala sa akin ng tatay, nanay ko, yun pala yung mabuti sa akin. So magpapasalamat pa siya. Maaring ngayon galit siya sa'yo kasi masyado kang strikto. Pero paglaki niyan at maging mature na yan, lalo na kapag nagkaanak na yan, magpapasalamat yan sa'yo. Tandaan niyan. Ha? Huwag kayong maging mag-spoil sa mga anak niyo dahil mahal niyo sila. Kung totoong mahal niyo sila, ipilit niyo sa kanila ang kabutihan. Huwag paalala lang.